Ano yung likod? Kawit. Pumiti na. What is the use of the very powerful boom? Kita ah. Di ba kita uban na di? Oh, di kita bro. Ibeng ko eh, di uban ko. Kanya na kay ka, naibeng na eh. Oh. L data, L. Mox wenno pick up.
Okay, kanan tulatan.
Dapat tayo pa ilang tao ah. Ay, tinagnaan na ni paring Nando.
Buwan nga ron.
Ay, tinagnan ni Nando, pisti sa bayan. Napukan ko din narakawan oras na eh.
<laughs>
Imbaba mi permi.
Mas sigurado sir, urit pa niya di wa.
Paano nga takasya, dakil ko mga kinto.
Wait.
Kumakastani.
Siguro.
Pamamak dahil pag makita ha. Ito, either ito, ito. Ito yata malabo kita ito yan either data kung ito tinawa.
Wait.
No nagtupak dito ay isel ko ti mang clearing. Kita inukuan. O man silaw tayo. O man silaw tayo nukuan. O di tama ay tamaan ni ading mo. Ngayon, matukol lang siguro.
Kahit habang basit pa ikat matukulan sir. <laughs>
Sorry ko mamagandaan. Madami.
Alright.
O kanya klata, yung baba ko.
Ano tati?
Bye.
Kable ta.
Ah!
Kable.
Gamit kayo. Eh, instructor lang miti service na, dangarog kablek.
Pwede yung sakto ka na gamit.
Awa, ano?
Diwagam mo kami dito, nagtapa kami pa lang eh. Kami kinawatan ko na. Ang kumaawatan di sarita na. Namaliklikan daw sarita yun. Ha, kumaawatan. Teka, nagsarita Ilocano. Eh, umaya kinawatan ta ako na. Kin-English kami eh. Kinawatan lang, kinena na ako na.
Balik ko ya.
Sa paano na yun?
Balik kami ng tigit ko, pala.
Ha?
Tigit na lang sila, balik ko.
Go, paigit na ba lang ito balik?
Tennis, sir.
Ano yung tabla? Ay.
<laughs> Ada ni Kapitana. <laughs>
Sa Ornal!
Ay, dito ba? Dito ba? Ay, wen, kami na ito. Amo na sir kaliwa.
Medyo
Ito na mo lang tatan eh. Pangino ka niya pagkataltalong.
Bawa. Ade, tugtungan ko nga rin ito, eh. Portal na to. Makakurat na lagi.
Pare. Sinulat ko nga pala eh.
Ako kumpare, manotikas dito tano. Ako pinantulong na sarili ko kwarta, okay bahala. Bahala ka.
Ay talaga, kasi ano, ay private talaga ito.
Kwarta.
Walang pwedeng ano. Talaga nung agparamid ka to, private.
Kwarta kasi kunak kanyang mga
Kasi kanal ate eh, drainage.
Di, ababa mo, gayam ko na ano katititag.
wala talaga kaya matay di.
Nababa, nabababa, sir.
Ay, ababa lang. 1 meter lang ko na
Ay, baba.
Oo,
matitag.
1 meter lang ko ah.
nababa.
Ah, ma-save.
Okay lang ko maya.
Nababa, nababa, sir.